Magandang buhay, mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1081 hanggang 1085. Kabanata 1081. Ang serye ng mga villa ng Thompson ay nagkakahalaga ng higit sa 1 bilyon at ang pinakamahal na villa sa buong lungsod ng Oris Hill. Para sa mga ordinaryong pamilya, imposibleng makamit ito sa buong buhay. Para sa mga ordinaryong mayayamang pamilya, ang pagsusumikap sa buhay na ito ay maaaring posible pa rin. Para sa mayamang pamilya, kailangan ng 10 taon ng pagsusumikap upang magkaroon ng pagkakataong mamuhay sa ganoong villa. Ngunit para sa pamilyang Wu, ang ganitong uri ng villa ay isang patak lamang sa balde. Kahit na ang pamilya Wu ay nahaharap sa malalaking paghihirap ngayon, mayroon silang halaga na daan-daang bilyon, at wala silang pakialam sa isang villa na higit sa 1 bilyon. Bukod dito, alam na alam ni Regnar na ang villa na ito ay binili ng pamilya Wu para sa Wilson family. Ibig sabihin, hindi ito ibinigay sa pamilya Wilson. Sa ganitong paraan, ito ay katumbas ng pagbili ng pamilyang Wu ng real estate. Maaaring makalipas ang 2 taon, ang pamilya Wu ay maaaring kumita ng pera kahit na ang villa na ito ay pinahahalagahan. Kaya bakit hindi gawin ito? Kaya tumango si Regnar at sinabing, "Since we are going to work together on major issues, maaari pa ring matugunan ang maliit na pangangailangang ito. Gawin natin ito. Aayusin ko ang aking mga kamay upang magtanong ng A04 o A06 na villa. Hindi mahalaga kung ito ay ibinebenta o hindi. Mabibili ko ito sa ibang party sa mataas na presyo. Pagkatapos kong mabili, pwede na kayong tumira." Biglang natuwa ang limang miyembro ng pamilya Wilson, lalo na si Noah. Sumasamba na ang tingin sa mga mata ng Lady Wilson. Iniisip niya noon na siya ay masyadong matanda at maaaring hindi kapaki-pakinabang. Ngunit hindi niya inaasahan na naiinitan pa siya ng sumunod sa matandang kasabihan. Tulad ng kanyang narinig na ang pamilya Wu ay gustong mamuhunan sa pamilya Wilson at tumulong upang mabawi ang lakas nito. At yumuko sana siya sa pananabik at magpasalamat. Pero iba siya. Ang Lady Wilson ay mahinahong sinuri ang psikolohiya ni Regnar, at nagsalita siya. Nanalo siya ng isang villa para sa pamilyang Wilson.
Bagamat maaari silang manirahan, hindi sigurado kung gaano katagal sila maaaring manirahan doon. Ngunit hindi ba okay na ito kesa sa wala? Gayunpaman, alam na alam ni Mrs. Wilson sa kanyang puso, dahil siya ay nasa malaking barko ng pamilyang Wo. Dapat siyang humanap ng paraan upang makagawa ng higit pa para sa kanyang sarili. Ang villa ay hindi maaaring ibigay sa kanya pansamantala, ngunit hindi bababa sa isang tiyak na pangako ay dapat na ginawa sa haba ng paninirahan. Kaya tumingin siya kay Regnar at nakangiting sinabi, "Mr. Regnar, ikaw talaga ay mapagbigay, ngunit may itatanong ako sa iyo." Tumango si Regnar at mahinang nagsabi, "Sabihin mo lang sa akin, ano ang problema?" Sinabi ni Ginang Wilson, "Mr. Regnar, nakikita mo na ako ay maraming taon na. I guess hindi na ako mabubuhay sa loob ng ilang taon. Ang matandang katawan na ito ay hindi makayanan ang paghagis. Kung hahayaan mo akong tumira sa Thompson Villa ngayon, magiging isang malaking alon. Papatayin mo ang bastardong si Charlie. Hindi ba kailangan kong umalis pagkatapos? Kung tutuusin, madali para sa isang malaking tao na tulad mo na patayin ang bastardong si Charlie." Isang pambubola ang nagpasaya kay Regnar. Tumingin siya sa Lady Wilson at nagtanong, "Ikaw, gusto mo bang bigyan kita ng pangako kung hanggang kailan ka mananatili sa villa na ito?" Agad namang nag-thumbs up si Mrs. Wilson, na nambobola at sinabing, "Sure enough, walang makatakas sa iyong nanlilisik na mga mata. Hindi ako isang taong naghahangad ng kaunlaran at kayamanan. Ngunit hindi makayanan ng aking katawan ang paghagis at nais na mabuhay ng kaunti. Kaya mo bang pirmahan ng isang kasunduan na mananatili sa amin ng Thompson Villa ng hindi bababa sa 10 taon? Pagkatapos ng 10 taon, buhay man ang Lady Wilson o hindi, aalis ang pamilya Wilson gaya ng napagkasunduan." Ayon kay Mrs. Wilson, matagal na ang 10 taon. Pagkatapos ng lahat, ang karapatan ng ari-arian ng isang bahay ay 70 taon lamang, at ang 10 taon ay katumbas ng ikapitong bahagi ng pagkonsumo. Ang isang villa ay nagkakahalaga ng higit sa 1 bilyon, at ang ikapitong bahagi ay halos 20 milyon. At siya ay 80 taong gulang na sa taon na ito, at maaaring hindi na mabuhay ng isa pang 10 taon. Kabanata 1082.
Walang pakialam si Regnar sa isang villa, kaya tiyak na imposibleng ibigay ito sa pamilya Wilson. Kung tutuusin, hindi naman siya tanga, pero ang hayaan silang mabuhay ng 10 taon, sa totoo lang hindi malaking problema sa kanya. Kaya walang pakialam na sinabi ni Regnar, 10 years is 10 years, pero kailangan ninyong gumawa ng bagay para sa akin. Kunin mo si Charlie sa lalong madaling panahon, at gagantimpalaan ko kayo. Ang matandang ginang Wilson ay nagmamadaling hinila ang pamilya at yumuko kay Regnar. Ang kanyang pananabik ay lampas sa mga salita. Tuwang-tuwa rin ang iba pang miyembro ng pamilya Wilson, at bilang resulta, ang pamilya ay tuluyan ng bumaliktad. Hindi lamang ang Wilson Group ang naligtas, ngunit sila rin ay maninirahan sa Thompson's Villa, nakatumbas ng mas mahusay kaysa sa pinakamahusay na bagong oras. Bukod dito, nangako rin si Regnar na susuportahan ang Wilson Group. Magagawa ng grupo ang pagsulong sa tagumpay sa kanyang tulong. Sinabi ni Regnar sa oras na ito, aayusin ko ang isang tao na pumunta sa Thompson upang suriin ang sitwasyon, at bilhin ang Thompson A04 o A06 sa lalong madaling panahon. Ngayon, mananatili kayo sa guest room pansamantala. Kapag naihanda ko na ang lahat, ibabalik ko na kayo sa Ores Hill. At pagkatapos, ang aking puhunan sa Wilson Group ay direktang maikredito sa account ng iyong kumpanya. Tuwang-tuwa ang pamilya Wilson kaya mabilis silang nagpasalamat at pumayag. Pagkatapos ang pamilya ay inayos ng mga subordinate sa lugar ng guest room ng villa ng pamilya Wu. Ang villa ng Wu ay sumasakop sa isang malaking lugar at nahahati sa tatlong lugar. Ang isang lugar ay ang lugar kung saan nakatira ang pamilya Wu ng mag-isa. Ang ibang lugar ay nakatuon sa subordinate, at ang iba pang lugar ay nakatuon sa mga bisita. Ang villa ng Wu ay itinayo ito ng pamilya pagkatapos bumili ng malaking lugar. Ang sukat ay maraming beses ang laki ng Thompson Villa. Mayroong higit sa isang dosenang mga guest room, at madaling ayusin ang mga ito para sa isang pamilya na may 5 miyembro. Dinala sila ng mga katulong ng pamilya Wu sa lugar ng guest room at binigyan sila ng 4 na silid. Ang matandang Mrs. Wilson, Harold at Wendy ay may kanya-kanyang silid, at nakatira sina Noah at Horia na magkasama sa isang silid. Pagbalik nila sa kani-kanilang kwarto, hindi na hinintay ni Noah na hawakan si Horia sa kanyang mga bisig, at nag-aalalang sinabi, "Aking asawa, matagal ka nang inaabuso sa panahong ito, at namiss na kita."
Habang nagsasalita, gusto niyang hubarin ang damit ng pulang sinulid. Masyado ring emosyonal si Horia sa kanyang puso. Hindi nakita ang kanyang asawa para sa ganoong katagal na panahon. Bigla siyang nakipagkita sa kanya. Bukod dito, ang dalawa ay nasa taon din ng tigre at lobo. Ngunit ang puso ni Horia ay medyo nag-aalala. Siya ay natural na naniniwala na sa panahon ng paghihiwalay mula sa kanyang asawa, siya ay tiyak na hindi makikigulo sa labas, at wala siyang lakas. Not to mention na matagal na siyang nasa detention center. Pero hindi siya gaanong loyal. Noong siya ay nasa itim na tapahan ng karbon, sumuko siya sa maalay na kapangyarihan ng tagapangasiwa at naging concubine sa mahabang panahon. Halos araw-araw niyang pinagtaksilan ang kanyang asawa. Siya ay labis na nag-aalala na isang araw ay malaman ng kanyang asawa ang lahat ng ito. At pagkatapos ay hamakin siya at magalit pa sa kanya. Kaya nagpasya siya sa kaibuturan ng kanyang puso, na dapat niyang dalhin ang bagay na ito sa kabaong at hindi ipaalam kahit kanino. Kabanata 1083. Bago dumilim, nasa guest room na sina Noah at Horia. Talagang nanlumo si Noah sa panahong ito, at nahiwalay sa kanyang asawa ng mahabang panahon. Kaya siya ay lubhang naiinip. Likas na mahal na mahal ni Horia ang kanyang asawa. Akala niya hindi na niya makikita itong muli sa buhay na ito. Ngunit hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng pagkakataong bumalik sa yakap nito ngayon. Kaya natural na natutuwa siya sa kanyang asawa. Ngunit ito ay dapat na maging isang napakaromantiko na eksena. Ngunit biglang nakaramdam ng pagkawala ang puso ni Horia. Dahil feeling niya na ang kakayahan ng kanyang asawa ay mas masahol pa kaysa sa maruming supervisor. Nakaka-depress talaga ito. Ang isa ay ang mahal niya, at ang isa ay ang kinaiinisan niya. Ngunit kung isasantabi niya ang mga ito and simply talk about that, the two people she loved can't add up to the person she hate. Pagkatapos ng lahat, ang kabilang partido ay mula sa isang magaspang na trabaho. Bagamat hindi siya masyadong bata, talagang kulang ang physical fitness. Siya ay malakas at makapangyarihan. Sa muling pagtingin kay Noah, siya ay medyo pinagpala, at hindi siya kailanman nag-ehersisyo. Matapos ang ilang araw sa kulungan, medyo pumayat pa siya. Kung hindi, ang malaking tiyan sa nakaraan ay magiging napakawalang laman.
Kaya kung ikukumpara talaga siya sa supervisor na yon, higit na magagawa ni Noah ang dalawang matagumpay na kapangyarihan. Dahil dito, naramdaman ni Horia na medyo kawili-wili ito. Ito ay dapat na isang ulap at ulan sa Wushan, ngunit ngayon ay parang tagsibol na ulan. Iyon ay kasing mahal ng langis. At ang lupa ay nabasa pagkatapos ng ulan. Pero napabuntong hininga lang siya sa puso niya. Pagkatapos ng lahat na pinatay niya ang sarili, ayaw niyang bumalik sa madilim na lugar na iyon. At ayaw niyang maghintay sa marumi at mabahong tagapangasiwa ng maruming brick house. Kinagabihan, inimbitahan sila ng mga katulong ng pamilya Wu sa silid-kainan para sa hapunan. Hindi lumapit sina Regnar o Dawson. Itinuring nila ngayon ang pamilya Wilson bilang kanilang mga subordinate, kaya imposible para sa kanila na samahan sila sa hapunan. Sa kalagitnaan ng pagkain, lumapit ang mayordoma ng pamilya Wu at sinabi kay Ginang Wilson, "Hiniling sa akin ng aming manager na sabihin sa iyo na nabili na niya ang Thompson Villa A04. Ang villa na ito ay inayos at inihanda upang mamuhay ng mag-isa. Ang mga mararangyang appliances ay fully furnished. Gumastos si Mr. Regnar ng dagdag na 30 milyon para mabili ito, para makalipat na kayo bukas." Nang marinig ito ng pamilya Wilson, labis ang kanilang pananabik. Hindi napigilan ni Mrs. Wilson ang nanginginig niyang mga kamay, at itinapon niya ang dalawang chopstick. Matapos pasalamatan ang kasambahay ng maraming kabaitan, sinabi ni Ginang Wilson sa kanyang pamilya, "Lahat tayo ay titira sa Thompson's A-type Villa, maraming kwarto, sapat na para sa ating pamilya. Mas matanda ako at gusto ko ito, medyo mas maluwag, kaya gusto ko ang pinakamalaking kwarto sa ikatlong palapag, at kayo na ang pumili ng iba." Agad na sinabi ni Noah, "Kung gayon, kami ni Horia ang magkakaroon ng pinakamalaking silid sa pangalawang palapag." Sinabi ni Harold, "Kung gayon, gusto ko ang pangalawang silid tulugan sa ikatlong palapag." Sinabi ni Wendy, "Kung gayon, pupunta ako sa ikalawang palapag." Sige, tumango si Mrs. Wilson bilang kasiyahan at ngumiti. Hindi ba iniisip ng kanilang pamilya na tayo ay tapos na? I really can't wait to take a look. Alam naman nila kung ano itsura natin after natin lumipat sa kabilang pinto. Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Ang buweset na si Elaine at Charlie, na pinagsama upang kalkulahin ng aking asawa at naging sanhi ng labis na paghihirap ng aking asawa. Kailangan kong makipag-ayos sa kanila." Nagmamadaling sinabi ni Horia, "Nababaliw ka na ba? Huwag mong sabihin sa kanila ang tungkol sa bagay na ito.
Bakit? Hindi mapigilan ni Noah na sumimangot. Agad na sinabi ni Horia, sa simula, nag-set up ako ng set kay Lian para subukang manloko kay Elaine. Ngunit nabigo siya. Sa halip ay kinakalkula ito ni Charlie, kaya kung bibilangin ay ganito kami ni Lian lumabag sa batas. Ang pangyayaring ito ay umuuga, at ang mga pulis ay nakialam. At sila ay dapat inaresto. Dahil doon, naisip ni Horia kung paano binaril hanggang mamatay si Lian, at sinabing kinakabahan. Gusto akong saktan ni Lian, pero binaril siya hanggang sa mamatay ng pamilya Wu. Ngayon ang kanyang pamilya ay nasa Black Coal Mine pa rin. Kung kumalat ang insidente at makuha ng pulis ang pamilya ni Lian, tiyak na hahanapin nila ako para maghiganti. Kabanata 1084. Kumunat ang noo ni Noah at sinabing, si Elaine at Charlie ba ay napakamura? Sinabi ni Horia, maaari ko silang guluhin sa ibang mga lugar. Bukod pa, ang pamilyang Wu ay papatayin sila sa likod ng mga eksena. Talagang maiuulat ang awayan, ngunit ang bagay na yon ay hindi dapat kailanman mabanggit muli. Sa totoo lang, may pag-aalala pa rin si Horia sa kanyang puso. Kung binanggit niya ang Black Coal Mine, at pagkatapos ay ilalabas ang nakaraan kasama ang supervisor, paano siya mapapatawad ng pamilya Wilson? Narinig ni Noah na may katuturan din ang sinabi niya. Tumango siya ng bahagya at sinabing, "Okay, mauunawaan ng lahat at magkukunwaring nalilito sa bagay na ito." Kinabukasan, bumalik sa Ores Hill ang pamilya ng lima sa kotse ng pamilya Wu. Sa pagbabalik, ang pamilya Wu ay hindi nag-ayos ng isang pribadong jet para ipadala sila. Hindi nila ginawa kahit na ayusin ang isang Rolls-Royce, ngunit direktang nagpadala ng isang Buick GL8. Si Mrs. Wilson ay labis na hindi nasisiyahan sa Buick GL8 na ito. Pagdating nila, pumunta si Rolls-Royce sa airport, private jet papuntang Suzhou, at pagkatapos Rolls-Royce sa villa ni Wu. Ang mga spec at karangyaan ay talagang kahanga-hanga at kasiya-siya. Ngayon ay maayos na, at nakakuha lang sila ng sirang kotse na nagkakahalaga ng 200 o 300 libo, at pinaalis ang pamilya ng lima. Ang pakiramdam ng nakaupo sa kotse na ito ay ibang-iba sa Rolls-Royce. Ngunit dahil ang driver ng pamilya ni Wu ay nagmamaneho sa kotse, hindi na sila nangahas na sabihin ang anumang bagay. Mga 4 o 5 oras ang biyahe mula Suzhou hanggang Ores Hill. Kaya nang dumating sa Ores Hill, pasado alas 12 na ng tanghali, ipinadala sila ng driver sa gate ng Thompson. Binigyan sila ng ilang set ng access card at mga susi, at sinabi sa kanila, Ang intensyon ni Mr. Regnar ay hayaan kayong manirahan ngayon at mamuhunan sa mga gawain ng iyong Wilson Group. May ipapadala siya bukas para harapin ito. Tuwang-tuwa ang matandang Mrs. Wilson, tumango at sinabing, "Salamat kay Mr. Regnar, sa pagtulong sa amin. Sabihin mo sa kanya, tiyak na tutuparin namin ang kanyang mga inaasahan." Tumango ang driver at umalis na. Ang limang miyembro ng pamilya Wilson ay nag-swipe ng access card at pumasok sa Thompson Villa area. Nang muli silang dumating sa Thompson, ang bawat isa sa kanila ay labis na napahiya. Pagdating nila kay Thompson nitong mga nakaraang beses, sobrang inggit sila at napupuot sa kanilang mga puso. Ngayon ay mayroon na rin silang Thompson First Class Villa. Ang pinakakapanapanabik sa kanila ay si Mrs. Wilson. Inaabangan niyang manirahan sa Thompson Villa. Matagal na niya itong inaabangan. Kaya't lumakad ang matandang ginang Wilson sa gitna, ang apo na si Harold at Wendy sa kaliwa't kanang gilid. Magkahawak din si Noah at Horia sa isa't isa, mukhang mapagmahal. Nadama ni Mrs. Wilson na ang kanyang kasalukuyang sarili ay tulad ng Empress mula sa kasaysayan noon. Naglalakad sa isang ultra-luxury villa area. Ito ay talagang maharlika at puno ng kumpiyansa sa sarili. Tuwang-tuwa, hindi niya napigil ang mapabuntong hininga. Maganda kung makikita ko ang beach na si Elaine. Gusto kong hindi siya komportable. Ngumiti si Wendy at sinabing, "Lola, huwag mong kalimutan. Ang paa niya ay iyong sinipa. Siguro umiiyak siya sa kama sa bahay ngayon." Nagtawanan ang lahat. Biglang itinuro ni Harold ang gilid ng berdeng sinturon sa gilid ng kalsada sa unahan. At ang babae na may isang kamay na saklay ang bumungad. Buweset, hindi ba yun ang beach na si Elaine? Kabanata 1085. Sa sandaling ito, nagtanghal iyan si Elaine at itinuro si Charlie, na may dalang balde na bakal at isang pala, upang maghukay ng lupa sa berdeng sinturon ng lugar ng villa. Sa nakalipas na 2 araw, walang magawa si Elaine. Hindi siya maaaring lumabas upang maglaro dahil nabali ang kanyang binti. Naiinip siya sa bahay at ginamit ang circle of friends niya. Nakahanap siya ng isang babaeng kaibigan na hindi gaanong nakikitungo noon at bumili ng villa sa mga suburb. Nagtanim siya ng maraming prutas at gulay sa bakuran ng villa, at nagbahagi ng mga larawan ng mga prutas at gulay na yon sa kanyang mga kaibigan. Maraming tao ang nagbigay sa kanya ng thumbs up, na sinasabi na siya ay matalino at nakakaunawa sa buhay. Inggit na inggit si Elaine, kaya gusto niyang magtanim ng mga gulay at prutas sa bakuran ng villa.
Pero nabalian siya ng paa, kaya ang ganitong gawain ay inayos ni Charlie. Noong una ay ayaw siyang patayin ni Charlie. Tutal, naka-showdown na siya sa kanyang huling pagkakataon. Pagkatapos manirahan sa sarili niyang villa, magiging magalang siya sa kanya, kaya gusto niyang sabihin sa kanya, ngunit walang paraan. Ngunit nang marinig ng kanyang asawang si Claire, na ang kanyang ina ay gustong magtanim ng ilang prutas at gulay, naramdaman din niya na ang ganitong bagay ay makapagpapatibay ng kanyang damdamin at makakagawa ng matapat sa kanyang pananatili sa bahay. Kaya lumapit siya at humingi ng tulong kay Charlie. Pumayag na lang si Charlie, sa kanyang palagay. Mainam na hayaan si Elaine na mag-iingat sa mga gamo-gamo sa buong araw at hayaan siyang lumaki ang mga gulay. Kaya't pagkatapos kumain, tinulungan niya ito, nag-shoveling ng maraming lupa sa villa, at umikot na sa lugar para gawing taniman ng gulay. Si Elaine ang nagmamaneho ng saklay at sinabi kay Charlie, hukayin ang isang piraso ng loess. Huwag kalimutan ang itim na lupa, ang itim na lupa ay mabaho. Tumango si Charlie, at ibinaba ang kanyang ulo upang hukayin ang lupa nang hindi nagsasalita. Saglit na nag-alinlangan si Elaine, at maingat na tinanong siya sa tono ng pakikipag-ayos. Charlie, maaari ba akong makipag-usap sa iyo? Nang makitang maganda ang kanyang ugali, mahinang sinabi ni Charlie, kung may sasabihin ka, ako ay makikinig. Nakangiting sinabi ni Elaine, ikaw, kapag may oras ka, magmaneho ka sa kanayunan at maghanap ng matandang magsasaka sa kanayunan para bumili ng ilang gulay at prutas. At ang buong puno ay konektado sa mga ugat. Sabi ni Charlie, hindi ba ito naghuhubad lang ng pantalon? Gusto mo bang pumunta sa supermarket para direktang bumili ng mga gulay at prutas? Ihahatid ito sa iyo ng direkta gamit ang app. Si Elaine ay labis na hindi nasisiyahan sa ugali ni Charlie at labis na hindi komportable. Ngunit hindi siya nang ahas na magsalita, ngumiti lang siya at nagsusumamo. Gusto ni nanay na bilhin mo ang buong puno, hindi para kainin, kundi para bilhin ito at direktang itanim. Sa villa natin, hindi ba tayo magkakaroon ng magandang gulayan kaagad? Kung hindi, tapos na kami sa paghahasik ng mga buto at pagtatanim sila ulit. Kapag lumaki ito, kailangan nating maghintay hanggang sa taon ng unggoy. Kinuha naman ni Charlie. Tila nag-aalala rito ang biyenan at gustong magpakuha ng litrato at mag-post online. Sa pag-iisip pa lang natanggihan ang kanyang di makatuwirang kahilingan, nagmamadaling sinabi ni Elaine, Naku manugang, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang totoo, mahilig akong magtanim ng mga gulay at prutas mula noong ako ay bata.
Nang mamili ako kasama si tatay at pumunta sa hardin ng gulay sa kabukiran. Ngunit ayaw nilang lumabas. Tumingin sa kanya si Charlie na may pagdududa. Kailan ito nangyari? Bakit hindi ko narinig? Nagmamadaling sabi ni Elaine, di ba bigla kang lumaki, papasok sa paaralan at trabaho, paano ka magkakaroon ng oras upang tumakbo sa hardin ng gulay? I swear to God, talagang gusto ni Claire ang mga bagay na ito mula pa noong bata pa siya. Gusto ko pang lumaki ng kaunti sa looban ng dating vilya ng pamilyang Wilson, ngunit nag-aatubili ang old lady sa ideya. Naisip ni Charlie sa sandaling ito, kung talagang nagustuhan ito ng kanyang asawa, ay maaari rin niyang ayusin ito. Kaya, kinuha niya ang kanyang cellphone, tinawagan si Claire, at tinanong siya, asawa ko, bukas ay weekend, gusto mo bang mamili? Sige, sa sandaling marinig ito ni Claire, bahagya siyang nag-isip tungkol dito at kaagad nagsabi. Magaling, saan tayo mamimili? Paano mo nalaman na mahilig akong pumili?